Z X L Flash Report.
Kinasuhan ng Philippine National Police sa Piskalya ang hindi na muna ang tatlo na hindi na muna pinangalan ng individual na may kaugnayan sa brutal na pagpaslang sa isang radio broadcaster sa Misamis Occidental na si Juan Jumalon alias Johnny Walker. Ayon kay P N P P O Chief Police Colonel Zin Pardo, kasong murder at theft ang ikinaso sa Provincial Prosecutor's Office sa Misamis Occidental laban sa tatlong katao. Ang kaso ay para sa case build-up mechanism ng Department of Justice para matukoy ang pananagutan naman ito sa pagpatay kay Jumalon. Hindi na pinangalanan ang mga sangkot habang nagpapatuloy ang nasabing case build-up. Matatandaan si Jumalon ay nagpoprograma kamakailan sa kanyang istasyon na ninety-four point seven Calamba Gold F M sa kanilang bahay sa barangay Don Bernardo Neri Calamba, Misamis Occidental nang barilin siya ng malapitan ng suspect na nagpanggap na may anunsyo umano sa radyo kaya ito ay nakapasok sa anchor's booth. Pagkatapos ng barilin, kinuha pa ng suspect ang kwintas ng biktima sabay alis sa crime scene. Kasama mo sa Kampo Crame, Radyoman four, Angel Ronquillo, Tatak Arimen, D Z X L five five eight.
D Z X L Flash.